Magkaibang namakal ning burak ang mag-agom na Carniño sa pwestong ini sa Quezon Avenue sa Legazpi City. Dadarahon ninda ang mga nabakal nindang burak sa puntod kan namaaram nindang kapamilya sa selebrasyon kan Undas sa aga. Apat na naka-arrange na burak ang saindang binakal. Maray na daa ini kaysa makisusuan pa sa aga, na posibleng mas triple pa ang bilang kan mga parabakal ning burak, asin posible man na mag-umento pa.
Kulang ang tao, bako rush. Kapag ano na, siguro mas mahal na siya.
Poon pa kasudma sa pwestong ini si Nanay Norin asin Gemma. Istorya kan duwang paratinda, matumal pa man ang barakalan ning burak sa saindang pwesto, alagad posible daa sindang dagsaon ngunyan na banggi.
Expect mi po iyan na mauubos, lalo na kaya ngani kami nangangadyi na nawa naman dai na magparauran, tangani po ang mga parabakal, mag-ano man po, tanganing sinda man po, makabisita man po sa mga mahal ninda sa buhay, sa sementeryo po.
Baka adyan po, makabenta-benta barang kami. Dili siya barang kami, sir, ning mga pangbakal ki bagas. <laughs>
Kun presyo naman kan burak ang pag-orolayan, dai na dapat daa pang mabigla ang mga parabakal dahil talagang mamahal ini, paliwanag kan mga paratinda.
Hindi ito yung local na dito lang sa atin sa Naga, sa Pili, or sa Sorsogon ngaya, or sa Ligao. Galing pa po talaga tong Benguet. Kaya dai man po kami, sir, pwede magpresyong, ang kuan mi ngaya duman is 380. Then pamasahe. Then duman sa ano kang pag, ano pa po kaini, pag ano po baga sa bus.
Na po, kasi nagmahal ngunyan su burak. O, iyo na talaga yan. Dai na, iyo naman po talaga ini.
Kun sakto sana ang budget asin kung praktikalan, may mga naka-arrange na mga burak na mababakal poon 150 pesos sundo 300 pesos. Sa Lilium Flowers, gikan 300 pesos, 350 pesos na ini ngunyan mababakal. Nagpapatak naman sa 500 sundo 600 pesos ang Malaysian Mums na dating 300 pesos sana. Mantang sa dating 300 pesos na pabakal sa Anthurium, luminobo naman ini ning 50 pesos. Ang dating 150 kada kilo kan baby's breath, puminakol na sa 400 per kilo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.